Your Honor, Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No, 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 no,
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, Mr. Morales, alam mo, Mr.
Senator Jinggoy, please, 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 please.
Morales, huwag mong pakikialaman yung kaso ko. Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, dali, dali, order, order, order. Please, silence.
Mr. Chair, off topic.
Yes.
Ano status ng mga kaso mo, Pikoy?
Sir, yung iba po na dismiss na, yung iba, sir, under appeal, sir.
Walang conviction?
Yung robbery extortion, sir, under appeal po. I-appeal po namin ngayon.
Hindi ka na-convict?
Na-convict, sir, pero ina-appeal po na.
Join the club.
Thank you, sir. Salamat po.
<laughs> Welcome.
Thank you, sir.
Mr. Enriquez, ano ba yung conversation ninyong dalawa?
Yes, Mr. Senator.
Mr. Chairman, bago po yan, bago, with the permission of Senator Jinggoy, we just saw a video which Mr.
Yes, go ahead.
Morales took from his own recording of the CCTV in his house.
Recording in progress.
Would that be correct, sir?
Yes, Your Honor.
Putol po eh. Sino po nag-edit?
Yun po yung downloaded po doon sa, dito po sa,
Hindi po, putol po eh. Hindi pa naman sila nag-goodbye sa isa't isa eh. Wala na eh.
yun po, nag-automatic po yung, Your Honor, dito sa memory sa cellphone, Your Honor.
Eh, nasan po yung kabuuan? Ang hirap naman po magpresenta tayo ng video na pinutol lang po sa kagusto nating iputol doon.
Ay,
O nagkataon yun ang sabi ng cellphone. Kabuuang video po, nasan po?
nandito po sa cellphone, Your Honor.
Pakisubmit po sa komite, Mr. Chairman, if you may.
Yes, please submit to this committee the unedited recording of your
And number two, yes.
Your Honor,
CCTV.
And number two, sino po naglagay ng mga dialogue?
yung, opo, bali, nagpatulong po ako sa pamangkin ko po.
Sino nga po? So kayo na lang po ang nag-supply ng mga nakasulat doon. Hindi naman po yan AI na lumalabas doon sa CCTV nyo na yung sinasabi ay lumalabas.
Ay, hindi naman po, Your Honor.
So interpretasyon nyo na lang po yun, yung mga nakasulat doon.
Based po dun sa sinasabi po.
Sa pagkakarinig nyo.
Opo.
Apo. Thank you, Mr. Chairman.
Thank you, thank you.
At yun naman po, bali, kinonfirm naman po nung kaibigan ko, si Mr.
Yes.
Romeo Enriquez po.
Unang tanong, bakit nandoon siya sa bahay mo? Si Mr. Romeo Enriquez.
Bumisita lang po siya na bilang kaibigan at may dalang candy.
Yun lang.
Opo. <laughs> Kasi nga po, napanood niya po ako noong April 30. Napanood po niya ako doon yung sa ano, nagkaroon po ng Senate hearing noon April 30, kinabukasan May 1. May 1. At napadaan lang siya sa bahay. Ngayon, nung nag-uusap kami, nagkukwentuhan kami patungkol dito sa Senate investigation, ang sabi niya, tumatawag sa kanya itong Eric Santiago na ano, sabi niya, kilala mo naman yun. Oh, sabi ko, kilala ko yung taga Napolcom.
Do you think kasama yun sa plano niya pagpunta sa bahay mo na mag-uusap sila or kuwan lang, coincidental lang na tumawag si Santiago?
Ay, oh, hindi ko po alam kung meron na silang previous na pag-uusap o ano man po. Basta yun lang po.
Kaya nga, that very important na i-submit mo to this committee yung unedited recording para kailangan natin yon.
Mr.
Yes, Your Honor.
Chair, how can we be sure if the video that is going to be presented before the committee is totally unedited?
Yes. We will
Knowing this person who has a lot of criminal records, Mr. Chair.
seek the expertise of the PNP Anti-Cybercrime Group. Alam nila yan kung yan ay pinagputol-putol o unedited yan. So, yung buong recordings mo, okay lang sa'yo kung papuntahin ko sa'yo yung PNP Cybercrime Group para to retrieve the recording. If it's okay with you.
Your Honor, ay parang hindi naman po sa maganda yung sinasabi ni ano no ni Senator Jinggoy Estrada patungkol sa akin. Para namang ako talagang hinuhusgahan, eh ako'y may kaso pa lang at hindi pa napapatunayan sa hukuman. Hindi kagaya po ang ating butihing senador ay na-convict na po.
No. This.
Ay wag naman po ganun. Ako po, Your Honor.
Alam mo, Mr. Morales, Morales,
Senator Jinggoy, Senator Jinggoy, please, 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 please,
Order, point of order.
huwag mong pakikialaman yung kaso ko.
please.
Problema ko yon. Yung kaso mo ang ayusin mo.
Your Honor, ang kaso ko po, Your Honor, hinaharap ko naman po.
Ha?
Please, dali, dali, order, order, order.
At ako hindi ko po tinatakbuhan.
Please, silence. Una, Mr. Morales, please do not question Senator Jinggoy dahil trabaho niya yan bilang senador at vice chairman ng committee na magtatanong sa iyo. Pero kung sinasabi mo na nasaktan ka dahil ikaw akusado ka pa lang, siya konbiktado na, tapos pinapalabas na masama ka, well, that's your opinion. Please, kasi insulting yan on the part of this committee. Hindi lang sa person ni Senator Jinggoy, pati ako as chairman, para bang harap-harapan, pinapahiya mo yung committee. Ako, I'm just advising you. Hindi ako galit sa iyo, just giving you a piece of advice. Si Senator Jinggoy ay nagpe-perform ng kanyang mandato as vice chairman of this committee. Kaya expect mo lang rin na magalit siya kung sinabihan mong ganon. And we expect also na Yung opinion mo na gano'n. Pero sana huwag tayo humantong sa personalan dito, ha. Mawawala tayo sa ating objective. Okay?
Yes, Your Honor, patawarin niyo po ako at nabigla lang po ako at nagpapaliwanag lang po ako.
Let's refrain from doing those personal kwan.
Mr. Chair, may we ask that the said statements be expunged from the records of this committee?
So, any objection? Hearing none. Comsec, as ordered by the chair, you expunge those statements from the record of these proceedings. So ordered.